Nung bata ka ba, napaluhod ka ng parents mo dahil may ginawa kang mali o naging pasaway ka bilang parusa?
Naku, oo 'no. Ah, bilang only child at, ah, siyempre minsan feeling ko ako ang prinsesa talaga, Princess Sarah. <chuckles> So, maraming times na ang gulo-gulo ko as a as a kid and 'di nakikinig, pasaway. So, talagang pinaluhod nila ako sa lupa para bigyan ng leksyon at para bigyan ng values and morals.
Ah.
Buti naman at ginawa nila yun. I I think I turned out fine.
Kasi you learn from it. And now as a parent, are you going to do that to your two kids?
<laughs> I I have different parenting ways, but, uh, I learned from I learned a lot from my parents and ginaga kumbaga hinahalo ko siya sa kung anong alam ko sa sarili ko.
Mm, modern and traditional parenting.
Yes, exactly.
Thank you, Sarah. Congrats. Nung bata ka ba, napaluhod ka sa lupa ng parents mo o ng mama mo dahil may ginawa kang mali o naging pasaway ka?
Profound. Batang pasaway. Yeah.
Napaluhod ka sa lupa?
Pinaluhod niya ako tapos sinampal niya ako sa puwet. With, with love.
With love.
Siyempre, I, hindi ko naman pinopromote yung ganun, pero you know, it's a part of our culture na pag naging pasaway ka, kailangan ka munang turuan ng leksyon para maging good boy ka.
Oo, oo.
So, di na natin dinideny na naging pasaway tayo ng bata tayo.
Oo.
Thank you so much.
Thanks. Nung bata ka ba, napaluhod ka sa lupa bilang parusa?
Sa munggo! Sa munggo, sa asin, sa maliliit na bato. Lagi.
Lagi, dahil pasaway ka.
Oo, yeah. La as in, ah, hindi ko alam kung ba hindi ko maalala kung bakit, pero for sure, feeling ko parang kaya ang lakas ng legs ko, eh.
Thanks, thank you.
<chuckles>
Okey.
Nung bata ka ba, napaluhod ka ba bilang isa sa mga parusa?
Hindi naman. Um, yun naman yung maganda sa childhood ko kasi parang walang gano'ng moment sa buhay ko na naparusahan ako ng parents or kahit sa school, wala namang gano'n. Siguro dahil din masyado akong masunurin, masyado akong mabait na bata. So, yeah, and yung mga parents ko iba lang yung way nila ng pagdidisiplina. So
Di ka napaluhod?
Hindi naman.
Congrats. Thank you rin.
<chuckles>
Napaluhod ka ba sa lupa nung bata ka pa bilang parusa dahil naging pasaway ka?
Oo, oo, yes, oo, napaluhod ako.
Oo.
Napaluhod ako ng masaklap tatay kong abogado. So medyo kumbaga relate ako dun sa role ni ano, ni judge. So pinaluhod ako tapos sininturon. Pero hindi ko naman ina-apply yun dun sa anak ko. So ayun, pero natikman ko yun.
Oo. <laughs> Thanks, Sir Gardo.
<chuckles>